So yun mga kaskasero, nakabinamano na rin tayo sa wakas. Anong oras na? Alas 10:42. Ilaban mo! <laughs> Hatid tayo ng Palina Sur. So, samahan niyo ako mga kaskasero, let's go! So what's up mga kaskasero? Ilaban mo! Sabi, eh, pasaheros ko,
Pasaheros mo, hindi mo naman binubuhat yung mga buhat niya.
Parang harang ka kasi. Miss kukunin ko yung pintura ta.
Ika naka T60, di pa kaya.
Tiyan mo, maya mamaya. <laughs> Igatangan ko yung manginchong ata ni Mami. Lumagas kami di litson. Eh, dabalong ko yung napoy ito yun eh. <laughs> Eh, Mami, ito yung mga nili, Mami. Kanagaw awiden ta. Nung nag-awid kami nga mangan, Mami, ko. Masadutak to pangmuaren. O, ito ka rin, Mami. Ito nga balbalo na inapoy ko. Ano ba? Saan ka pupunta? Mami, wenno di man dala jay? Ay. <laughs> Thank you, Mami. So, binigyan tayo mga kaskasero ni Mami ng 100. Ay. Wait, Mami. Thank you. So, yun mga kaskasero, binigyan tayo ni Mami ng 100 pesos. Dagdag na rin natin yung pang-ulam daw, sabi ni Mami. Thank you. Ayun, si Mami. Yung suki natin, Gar. Ilaban mo. Mami! Antayan, Mami. Let's go.
Bye.
168. Ni Mami.
Di ko man, di pagpakpakitaan ti lapayag diyan ti 168, ti kasdiay na nga agpakingan.
Ito, hindi ko, Mami, hindi F square.
Di ba nanay din natin?
Ay, sige.
Yan ti kabalyo. Ay, kabalyo. Ayan,
<laughs> Papan San Vicente mamaya, Jay? Ba? Bala kayo, mami.
Pangato.
Pangato. Sige, mami. Thank you. Wen. Yan. Yun eh, hatid na natin sila, mami. Let's go. Balik na tayo Pardan. Sila, yun, mga gar. Walang biyahe. Eh, tricycle ko nga, di tiempo pa. <laughs> Ay, apo, anon. Alipatan mo na, ikabilang ko, tricycle ko, mga par. Ila, baba. Tatay, mami. May duwa mo tati arak mo, mami, dagko gininom ka sa jay. Nagdadakkel mo.
Balay tayo,
<laughs> Ata na, mami, nagdakkel mo ata. Ay, tamo mo na, di ko, aji buy one take one ata. Mga 1.5. Ay. Wait, may.
Thank you. Thank you po. Thank you, thank you. Dito ba, madam? Thank you, madam.
Thank you.
Ayun, mga kaskasero. Nakapagbiyahe tayo dito sa Nagkamaliran. Oh. Nagkamaliran. Binigyan tayo ng 80. So, balik na tayo sa paradahan, mga idol. Let's go. Hey, laban mo. Up. So yun guys, bali maggagarahe na tayo. Talagang wala na guys, wala na. Hirap na masyadong gawan. Holiday kasi. Nangangawit na yung paa ko. Kanina pa ako nakatayo. Bali, 2 oras na naman ako nakatayo. Di man lang ako makuha kahit isa. Ay, grabe. Ang kinita lang natin mga kaskasero, 780. Hindi palabas yung gas dun.